Sila talaga? So parang yung kanta na ano no, magkasuyo buong gabi, masayan magkarabi, magkayakap sa buong magdamag, at ang lahat ng panahon magiging tulad ng ngayon, magkasuyo sa bawat sandali. So yun guys, naging magkasuyo ba talaga silang dalawa? Na Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan na ba yung ating pagsasaluhan sa araw na ito? So ayan, yung trending na trending na GAYUMA Bride. So ayan yung pinag-usapan talaga na nag-trending. So sa Raffy Tulfo in Action na grabe, ang taas na ng kanyang views guys. So talagang trending ito yung GAYUMA Bride na ito na pinag-usapan talaga. So syempre wala talagang nangyari na kasalan. So ano ba to? Iisipin mo talaga kung naging ano ba sila yun, magkasuyo ba sila talaga? So parang yung kanta na ano no, magkasuyo buong gabi, masayan magkarabi, magkayakap sa buong magdamag, at ang lahat ng panahon magiging tulad ng ngayon, magkasuyo sa bawat sandali. So yun guys, naging magkasuyo ba talaga silang dalawa na trending na GAYUMA Bride at ang groom? So yan. So syempre ito ay yun, um, nagsimula ito ng uh, actually sabi nung ano ng mga uh, event organizer, nagsimula ng seven A M, nandun na sila, nagpipictorial na sila dun sa uh, venue, same day edit. So naka-ready na naka-ready na yung ano pinaka venue. And then uh, seven A M hanggang inabot na ng gabi, walang dumating na yun nga, judge na magkakasal, and then walang ibang bisita na dumating, talagang yung kamag-anak lang ni groom. So yun nga, uh, uh, kumbaga uh, parang si groom daw is uh, tulala. So tulala daw si groom at uh, hindi raw makausap, ang nakikipag-usap lamang ay si, si bride.
Nakapag-picture-picture na, nakapag-video-video na, na-edit na lahat. So, at ang ganda pa ng gayak ng, uh, sa reception. Na syempre, ang nagreklamo dito as is, is yung mga uh, event co- coordinator na umabot yata ng twenty to twenty-five. So, according to do sa napanood ko sa Raffy Tulfo in Action. So, uh, nagsalita dun yung mga uh, yung dalawang event coordinator na hindi talaga sila totally na nabayaran. So, uh, bakit ba nasabi na may gayuma? Kasi nga nung ano nung uh, kapan daw na nagsimula, so yun, ito naman nagtrending na na nagsimula raw isa walang kibo si si groom, si bride lang daw ang salita ng salita, hindi makausap si si groom. So So in short nga, yung ex ni groom is uh, ayun nga, uh, nagkinakamusta daw si si groom kasi si groom is may ex na may ex-girlfriend na kinakamusta nga siya kung kamusta na si groom. So ang sabi nga nila, yun nga, hindi raw makausap, hindi raw uh, nagsasalita. So ang ginawa So ang ginawa nga uh, is uh, sabi niya buhusan nga daw ng asin. So before ng buhusan ng asin, si bride is nawala na. So si bride is uh, Uh, nagpalit na ng damit, so nakita na nakapantalon na kasi inabot na nga ng gabi. So si bride is um, uh, nag uh, bihis na. So si groom naman is uh, kumbaga may dumating na investigator din doon at uh, kinausap nga si groom na yun nga eh scam na uh, scam yung event na yon. So sabi niya hindi to scam, ito ay araw ng aking kasal. And then uh, nawala na nga si bride, nagbihis, nakapantalon na at um, si groom is uh, binuhusan ng asin. So yun, kapag na nabihusan ng asin, isa nakapagsalita na. So yun, nakapagsalita na si si groom at sabi nga ba't nandito siya, ano ginagawa niya, ba't siya ikakasal. So um, doon na siya time na nagsalita nung nakita niya na hindi na nakabihis si ano, na nakabihis si bride ng damit na pangkasal. So, ang uh, sinasabi ng iba gayuma, pero sinasabi naman ng iba na walang gayuma. So, do sa Raffy Tulfo in Action, hindi siya naniniwala si Sir Senator Raffy Tulfo na um, may gayuma. So, uh, ang sabi, ang sa, ako ha, sa tingin ko, kasi pinakinggan ko yung kwento, feeling ko uh, the time na nakita niya na si bride na ano, na the time na nakita niya na si bride na nakapantalon siguro at nakabihis ng ano uh, t-shirt at uh, hindi na siya nakadamit pang kasal, doon na siya ta- time na nagkaroon ng lakas na loob na magsalita na bakit siya ikakasal. So siguro kasi nga ang sabi nga uh, uh, upon do sa umpisa ng kwento is uh, etong si si Bride and groom is nagkakilala sila uh, September. So September at may nangyari nga sa kanila. So uh, ang sabi is uh, need siyang pakasalan kasi nga uh, siya ay buntis at siya ay may mga kamag-anak na senator, pamangkin siya ng senator. So may mga, kumbaga ay ang kanyang family is malakas. Siguro si groom is natakot, and then the time na nakita niya na, na hindi na, na nakapag uh, be, uh, hindi na naka damit si uh, bride ng uh, damit pangkasal kasi nga nagbihis nga kasi nga walang kasalan na naganap. So doon siya siguro nagkalakas ng loob na magsalita kasi walang nga kasal na naganap. So siguro nataon lang talaga na nagbuhos ng asin kaya siya nakapagsalita uh, na. So yun. At um, yun nga, nakausap naman, nakulong, uh, kumbaga nagreklamo. So ang laki ng inabot ng ano nung uh, uh, babayaran nila sa mga event co- coordinator. So nasa two hundred seventy thousand. So uh, parang uh, nagkasundo na lang yung mga event coordinator na yung pagod na lang ang ibalik nila. So total of ninety-eight K yung need na ibalik. So si bride ay nakulong, uh, pero nakapagpiyansa kasi nga uh, civil case, uh, hindi, uh, kumbaga uh, civil case to estafa. So yun, at uh, siya ay uh, nakalaya na, and then uh, yun, nakipag-usap siya dun sa uh, Raffy Tulfo in Action. At yun nga, uh, so sabi niya sila naman eh talagang may usapan at kasunduan na magpapakasal talaga sila, ay parehas na may gusto na magpapakasal. So um, hindi naman naniniwala yung mga event coordinator kasi nga sa doon sa nasaksihan nila na uh, si groom nga ay walang kibo. So um, yun nga, at uh, si bride eh buntis. So ang payo ni uh, nagkamit sila ng September, and then uh, six months na siyang buntis ayon sa kwento. At uh, yun nga, ang payo ni Sir Raffy Tulfo in act, sa Raffy Tulfo ni Senator Raffy Tulfo, ang payo niya is uh, D N A, D N A test kasi para maging uh, patas. Kung halimbawa talagang kay boy yung kay groom yung ano baby, edi child support, edi kung hindi naman, edi yun na, bahala na sila kung magsasampa ng kaso. So yun. Isipin mo talaga, no? So, uh, nagkamit sila nung September at may nangyari, may nangyari. So, uh, may nangyari daw sa kanila ayon kay, kay girl. So, iisipin mo, no, kung uh, bakit naman ang aligagala nga sa pag-aayos ng kasal is yung uh, si bride. So, yan. So, abangan natin yung ano, kung ano pa mangyayari dito sa kwento na ito. So, hoping na sana magkaroon ng part two to, ma- magkaroon ng part two ito dun sa Raffy Tulfo in Action.
So ang tanong naman, eh, yun nga, eh, is ano ba ang mapapala daw ni ni girl kung yun nga uh, ipi, uh, pinipilit yung ano yung uh, yung yung ganong kasal na kumbaga uh, marami na nga, kumbaga may mga ibang nagreklamo din dahil nga nagtrending na may ibang mga ganon din guy na ano na parang inano ng uh, kasal na wala naman naganap na kasalan. So parang ang, ang ano naman nung ano uh, ano ba mapapala ni girl. So parang nag uh, actually nagsalita yung event coordinator na sabi niya yung SIM card daw ni ni groom is na kay girl girl. So, so may mga friend daw na nagbigay ng pera. So si girl, may mga kamag-anak na nagbigay ng pera para sa kasal. So napunta daw yun kay girl. Is tinanggi naman ni girl and at saka nanghingi siya ng sorry doon sa mga ano, yung mga naapektuhan na event co- coordinator. Pero sabi nga nila yun, dapat siya eh magbayad. So uh, yun lang ang hindi natin alam kung makakabayad pa siya, makakabayad siya. So alam nyo talagang ano no, grabe. Kumbaga ang ganda, ang ganda ng kanilang venue, nakakatuwa naman. Tsaka yung ano, yung kanilang ano, uh, video po, yung kanilang mga um, uh, photo, yung pagpipicture nila na same day edit. Wow, ang ganda no. So talagang perfect yung kanilang ano. Kaya lang, yun nga, wala naman naganap na kasalan. So yun, abangan natin kung magkakaroon nito ng ano, ng part two. So imaginein mo, nag-ano sila nung nag-meet sila ng September. Tapos hindi natin alam kung ano ba yun, ah, meron ba silang communication habang ano, dun sa mga sumunod na ano na buwan. So yun, iisipin mo talaga ano kung naging magkasuyo ba talaga sila. So parang yung isang awit talaga na magkasuyo buong gabi, masaya't magkarabi, magkayakap sa buong magdamag, at ang lahat ng panahon magiging tulad ng ngayon. So yun, yan. So abangan natin ang part two nito. So ano ba yung matututuhan natin dito sa love scam na to o yung uh, gayuma na to na nangyari? So yun, uh, siguro maging maingat tayo, maingat, maingat tayo sa lahat ng mga uh, magiging transaction natin. So yung, uh, yung sa, lalo na sa may mga negosyo, yung mga event coordinator, yung mga uh, sa mga uh, kahit na anong transaksyon. So nag- maging maingat na lang tayo, mapanuri. So uh, mag-ingat kasi marami marami nagkalat talaga ang mga ano uh, manluloko at uh, talamak talamak na kahit ano-ano na talaga, uh, iba-ibang kwento na yung maririnig mo. At uh, ayun, maraming mga nagte-trending. So lagi tayong mag-ingat at syempre uh, sama-samahan natin ng dasal yung bawat uh, transaction na ating gagawin. So yan na, uh, patnubayan tayo ni Lord sa mga uh, gagawin natin na mga transaction. So um, mapa-business man yan, ano man yung ating uh, anything na gagawin. So yun, so magandang buhay po ulit sa ating lahat.